Solution sa mga apps na nag-automatic downloads. Kung gusto mong malaman, panoorin mo ang video na ito. First, i-open ang Google Chrome. Pindutin ang 3 dots sa taas. Pindutin ang settings. Scroll up at hanapin sa baba ang site settings. Hanapin sa baba ang automatic downloads. Pindutin ang automatic downloads. E-turn off ang automatic downloads. Pagkatapos mong ma-turn off ang automatic downloads, e-exit mo ang Google Chrome at i-open ang Play Store. Una, pindutin ang profile sa taas. Pumunta sa settings at pindutin ito. Pindutin ang network preferences. Pumunta sa auto-update apps at pindutin ito. Piliin ang Don't Auto-Update Apps para hindi na siya mag-automatic mag-download ng update sa mga apps.